Magandang araw, buddies. This is Kris Sniper once again. Nandito tayo ngayon sa Bukidnon area. Kundi ano to siya na area, sekreto lang, confidential site. So, ang ipapakita natin ngayon is ang dig site na na-remap na. Actually, na-remap na namin ang whole area. Ang pinaka-benchmarker dito is ang araw na nakaukit sa top ng bato. Papakita ko lang yan sa page namin sa Treasure Hunting Evidences. So yun ang pinaka fulcrum point. Then direct tayo sa pinatestig na ngayon. Wala kang makita mga marker sa paligid dito. So ang tinatayon ko ngayon, pag dito ako, ang mangyari. Kaya importante ito kompas. Dapat ang mga explorer may kompas. So saan ang araw? Dito bandang araw sa sikat. East side. Yan. 90 degrees. Yan. Ito yan. 90. So dito ang araw sisikat. Okay? So ang mangyari ngayon, diretso na tayo sa dig site natin. Wala kang makitang marker pero matrace natin yan through remapping. No? So pag ang tao na decoder is may alam sa remapping, kahit walang marker, kaya niya i-remap ang area. So yung mga nagkopya-kopya lang sa through markers, ano yan, mga kinder pa lang. <laughs> Elementary pa lang yan. So pag aakyat ka ng level na decoding na walang marker, makaya mo to. Pakita ko diretso itong dig site namin. Yan. So, tingnan natin sa paligid, walang bato kang makikita. So ang nangyari ngayon, dig site sa diretso, pinahukay natin ng 2 feet. 2 feet pa lang to, ba? Okay. 2 feet pa lang. So kinukuha natin ang frame na 5 feet by 5 feet para preparasyon sa actual operation. So, that means sigurado na tayo na may item. Sigurado na tayo na sentro ang item. Then, ginawa natin itong layout na to para safety. So, wag maghukay kung walang safety precautions. So, ginawa natin ang 5 feet by 5 feet para preparasyon sa timber. Kasi pag mag-timber ka nito, or full casing, yung plywood na 4x8, 4 yan. So, dapat pag i-sit up natin sa taas, pwede siya ma-drop diretso.
Sa dig site. Okay. So dapat 5 by 5 or more than 4 feet. Yan. Ito siya, 5-5 sarado. So mangyari sa 2 feet, ito na. Puro lupa ang layer. Din may mga halong mga marker. Ang expectation ko 3 feet pa, pero wala pang 3 feet, naglabasan na ang marker. So ito na siya ngayon. So west side siya sa sunrise. So dito is code 7. Okay? So ang mangyari ito, tingnan natin, lupa lahat. Okay. So anong nakuha dito pag test dig? Mga marker na hidden trail. So tandaan ba this, pag maghukay tayo, isang tabi ang lupa, isang tabi ang mga bato. Kasi pag exact dig site yan, pag exact dig site, importante kahit gaano kaliit na bato, kahit kakumo lang, tapos may engrave siya, marker yan. Huwag itapon. Tandaan natin. Okay. So ito, direct ko na lang papakita sa inyo sa gadget na ginagamit natin, Japanese one, saka aurameter na ginagawa ni Otol Kimso, aurameter, din Japanese one, ako na origin yan, nag-post, din gawa din ni Otol Chester. Magagamit natin yan, checking sa dimension. That means pag ganito ang dig site, alam natin gaano kalaki ang dimension ng item. Pag malaki, malaliman yan. Pag maliit, siyempre alam na natin. Maliit lang yan. <laughs> Mababaw yan, tol.
Mababaw yan.
Okay. So, ang mangyari ngayon, papakita ko sa inyo ang Japanese one muna. Palihog ko, Jong.
Tara, tara.
Japanese one.
So, tingnan natin framing. 5 feet by 5 feet ito. Itong gamit ng Japanese one. Ha? So, vertical decoding. Ganyan. Okay. So, pag hawak mo niyan, i-grip mo, kuha tayo ng kanto. Yan. Okay? Doon. Dito naman sa kabila. Okay? 4 angles ang kunin mo. Sisintro yan. So, napaka-importante pag sakto ang timpla nito, makita mo ang dimension talaga. Pag sentro tayo, iikot yan. Yan. Kanto-kanto naman. Yan. Diba? So, makukuha mo talaga ang dimension. Maliit lang siya. Hindi nga umabot ng 1 foot by 1 foot ang item na to.
10 inches by 10 inches.
10 inches by 10 inches. Yan. Yan ang vertical motion ng Japanese one. <clears throat> Horizontal tayo. <clears throat> Pag malayo ka, titira pa yan. Pag makuha mo side yan, direct siya. Ganun pa rin sa kabila. Oh.
Yun na yan. Ang dimension. Okay. Ang arometer, pag bibili kayo nito, direct kay Utol Kimso. May Facebook siya, Kimso Takida.
Takida.
Doon kayo mag-message ha. Kasi marami nang na-hits nito sa kayong Japanese one. Naka-hits through this. So mag-ingat tayo sa paggamit, dapat alam natin. Pwede siyang vertical tayo pa rin, tulad ng 1 pag ganon. May bala na to, may gold na to. Yan, di ba? Sa kabila naman. Pag masentro mo, nagro-rotate yan. Yan. Di ba? Ayan. Okay. So, sa ibang paraan, ganito siya. So, dapat sidingan mo. Pag sa siding ka, titira yan doon. Kabila naman, ganon. Yan. Pag masentro mo siya, tatadtad yan, tapos iikot. Yan. So, yan ang center point niya. Babalik-balik lang yan. Yan. Okay? So, ganito ang aurameter paggamit. Yan. Sentro na sentro. So, very useful, no? Lalo na sa mga explorers ngayon na, ano, na walang gamit. Mura lang siya. Pero, alam natin ang kalidad. Paano siya, pag alam mo na gamitin, alam mo talaga ang sentro. Paki-sentro. So ngayon alam na natin na <clears throat> ito ang <clears throat> center spot natin. Ibig sabihin ito ang target natin. <clears throat> Kaya pag hukay natin, 2 feet pa lang to, more than 2 feet, naglabasan ng marker. Wala ka na makitang bato-bato dito. Pero may marker doon na araw, tapos nakapundok ang mga bato dyan ng big boulder. Malayo, almost 50 meters. So dito, pag mag-decode ka na walang sign, dapat sigurado ka sa decoding mo. <laughs> Hindi ka pataka, maulawan ka na ba? <laughs> Oh, dapat sakto ang tirada mo. Na paghukay, mayroon talagang tinatawag natin na HM, hidden marker, or HTM, hidden trail marker sa dig site. That means na ang hinukay natin ay dating hinukay tapos binabackfill. Okay? So anong marker na kukuha dito na very relevant? Okay. Tingnan mo natin, may nakalakto na ba to? Ito ang side. Okay. So ang portion na to is 135 degrees, may bato dyan. Okay? 2 to 5 degrees, may bato dyan. May bato to dito, natabo na. Ang importante yung mga nakuha dito sa gitna na tinatawag natin na para pang center shaft. Okay, doon tayo sa marker na. Medyo. Okay, thank you. Okay. Tandaan baris, ito ang pinaka-primary na tools. Pala. Ito.
Full steel.
Oh, full steel to, lahat. Metal to. Mas maganda to gamitin. Ito siya. Kailangan kayo ng dalawang pala. O tatlo or more than that. Mas maganda. Then, itong bara. Yan. Ito mga 700 lang to. Mura. Pang ano, pang ganon. Tapos, muel, maso, ganon. Ito yung primary pang trenching. Pag wala bato, okay to. Pag may bato-bato na muel. Okay. Then, mag-prepare kayo ng balde na may tubig para linisin ang mga marker. Makita natin yung itsura. Itong mga bato na to, ito, tingnan natin. Diyan nakuha to sa dig site. Ito. Yan, may hole. Na? Yan. Puro tapyas yan. May mga tapyas. Ang mga relevant ito, mga maliit. Yan, oh. Almost may mga hole siya. May kanji pa. Okay. Ito yung mas maganda.
Happy birthday.
Oh, happy, happy birthday marker. Yan. Heart siya. Na tama lang to. Yan.
Diyan sa imong background sa
Okay, pakita mo na. Heart with dot. 2 feet pa lang to, lumabas na. Yan. Heart talaga siya. Sa kabila, kung titingnan natin, heart pa rin.
background t-shirt.
Oh. Heart ang forma, no? Maliit lang siya, ha? 3 inches lang taas. Yan, oh. 3 inches lang. Pero heart. Back to back heart. Okay. Flat. Ito, mga flat stone to. Ito. Flat to sa ilalim yan. Ano naman yan? May triangle spoke pa rin. Yan. Pero flat. Okay? Balik natin. Heart siya, flat. Sa kabila, heart pa rin. Pero may nakasmile na mukha ng tao yan. Klaro ba? Yan. Yan. Nakasmile yan, dalawang mata. Diba? Sabi ko, importante lahat ng marker eh. May meaning. May mukha ng tao na nakasmile. So it's same na to. 2 feet pa lang lumabas. Walang marker sa itaas, pero sa ilalim, makikita natin mga marker. Napakasimple. So pag makita mo to sa ilalim, heart, Heart na bato, pusong bato. That means wealth under or deposit under. So tapos sa kabila, may mukha pa. Ulitin ko yan. Maklaro lang? Ba? Oh, yan ang sikreto, buddies. Pag tama ang decoding mo, tama ang trenching, tama ang dig site, lalabas yung mga marker na yan. Baliktarin mo is heart with that. So center. Nasa center tayo, 2 feet siya lumabas. Kasama itong mga bato, ito flat stone to siya eh. Ito. Paglinisin natin yan, oh. Flat stone, marami ang butas-butas, ahol. Yan. Ito pa rin. Diyan pa rin to. Yan.
Salamat kay Bro Jeff, siya ang naglinis nito.
Oh. <laughs> Thank you, Bro Jeff. The heater of Aladdin Lamp. <laughs> Bro Jongjong, o team ni Kuya Joe. O, tapos sa lahat ng mga tropa natin.
Mga diggers natin.
Then kay Kuya, happy birthday. Okay. So ito na yun, no? Ang pinaka-marker natin. That means, nasa tamang dig site tayo. No? Kahit walang detector, walang problema yan. Basta alam mo lang ang remapping sa decoding. No? Huwag maniwala sa mga ano, sa mga haka-haka dyan. Dapat scientific method tayo. So pagdating nito, nakuha natin sa ilalim. Yan siya. Ganon. Alam na natin na there's something under sa decoding ng IGA saka IGN na mga tinatawag nating setup or treasure burial out markers, hidden markers na siya. So ito lahat. Sa ilalim na kuha to, yan. Tabas, V-cut, yan. Interior, yan. Dig site, direct under. Yan siya. Puro may mga butas yan. Yan. Okay? So, yun lang pare. Sana may natutunan kayo sa napakasimpleng vlog na ito. Then, yan na, tulong to. Pina-vlog namin para makikita na hindi basta-basta maghukay. Dapat proper procedure ang gamitin. So, sa starting pa lang, gusto mo tirahin yan ng palaliman, dapat sakto na ang opening mo. Hindi tayo mag-drift. No, tulad ng iba na paghukay na, nag-drift pa, namatay hinuon sa kwan, <laughs> sa pag-drift. No? Diba? So, dapat center ka, kasi pag may poison dyan o any traps, anything na trap sa ilalim, direct ka sa taas, makakonta ka. So body-body system, huwag kang bumaba sa hukay na walang kasama sa taas. Dapat may watcher always sa taas. So ito, ang setup na to, lagyan na lang natin to ng trapal item dito, then pulley system para madali. So okay ng trenching, okay ng mga markers, okay na lahat. So ang team dito sa area na riniremot natin, sila nang bahala.
Full of
So mag-update lang sila sa amin. Then Siyempre, pag retrieval, sa amin na yon. Bawal na ipakita lahat. So, yan ang motto natin. What you see, what you hear, leave it here. Hindi tayo magkalat ng ano, salita lang natin. Nag-operate kami dyan, operate. Wa. Dili ni pahambugay bay. Pa-retrieval ni. Pakuhain ni siya item. So, pag makuha, sikreto. Ang dami na nakahits dito sa Bukidnon. Itong side, isang site na to is prospected na sooner makaretrieval ng buried items ng Japanese. So, yun lang buddies. Salamat Black Phantom sa pag-video. So, ito pakita ko itong proper na dig site. Kuya Joe, sa lahat ng mga tropa na Tol Kimso, Tol Sister, Brother Jeff, Jongjong, Tol Jeff, at lahat. Batata. <laughs> Grabe kalot pa, no?
Digger, Jeff.
Sino pa? Oh.
Jeff si Jongjong.
Lahat, lahat. Okay. So, yun lang, no?
Team Donkar?
Shout. Oh, Team Dasok.
Donmar.
Oh, Team Birada. Ano pa team? Lahat, lahat. Basta, oh.
Team Kipi.
Shout out na lang lahat.
Titi.
Oh, Brother Terence J. Team Retro Treasure, Okinawa.
Lantapan, Okinawa.
Bro Harold, Bro Leo, Bro Pitch. Okay.
Samurai, Team Samurai.
Oh, Samurai Team, lahat-lahat. So shout out sa lahat from Luzon, Visayas, Mindanao, mga tropa ko.
Makilala si Bronyong.
Makilala ko lahat-lahat. Oh. So hindi ko na ma-mention lahat dahil basta alam niyo na. Kilala ko kayo, kilala niyo ako.
Kalinan.
Oh.
Team Kalinan.
Team Kalinan. Oh, lahat-lahat na. Davao, Mawab Team, yon.
Team Daruhan.
Team Daruhan, Brother Fabian.
<laughs> By Pubs.
Oh, shout out dyan kay Nanay. Salamat. Oh. Then sa Team Aladdin, <laughs> nakahits na Aladdin lamp.
<laughs> Nandito yung one.
Di ba? Nandito pa si Brother Jeff. So yun, buddies. Napakarami na ng mga tropa natin kay Utol Anton Anchita sa Pangasinan.
Team Dangkagan, Team
Team Kamikaze. Sa best friend natin, Bro Jandy Nakahara.
Quezon, Team Maramag.
Salamat sa lahat. <laughs> Bansay.
<laughs>
Okay? So yun lang, buddies. So salamat. So yun na ang gamit natin pang checking aura meter sa Japanese one.
Salamat sa nagparimap ngayon.
Okay na. Direct kayo kay Utol Kimso Takida para sa kung gusto kayong mag-purchase. <clears throat> Hindi namin binano yan. Tulong lang yan. So magkano lang yung 4,800, di ba? <laughs> Kaysa gagastos ka ng scanner na almost millions. Tapos lihis lang usa o duha ka pa. <laughs> Okay, yun lang buddies. Dapat sakto remapping, sakto ang procedure, sakto ang design, teamwork, then patience and perseverance para makuha natin ang hinahangad natin na buried items ng mga Japanese dito sa Pilipinas.
Teamwork.
Okay, once again, this is Kris Sniper saying eat, sleep, and explore. The Bansai!
Bansay!
Yeah, Christmas awa na Christmas.
Okay. Bra na lang.
Brands pala.
Hmm.
Okay.